Sa mga taong nakakalimot kung saan sila nagmula. Wala akong dapat i-compete. Eh, nung pandemic, sino ba nakakompete sa akin? Wala naman. Sige nga. Ito naman mga nagko-comment na mga gonggong na supporter ni Bakla na kesyo naiinggit lang daw ako. Wala akong inggit sa katawan. Mga gonggong kayo.
Francis Marcos, tinawag niya mga gonggong ang lahat ng mga supporters ni Diwata na lubog daw ang panga. So bakit nga ba to galit na galit ngayon kay Diwata? Panoorin nga natin to, mga langga, yung mga sinasabi ni Leo Francis Marcos.
Karma mo.
Panoorin natin kung ano ba sinasabi nito ni Leo Francis Marcos tinatawag niya Diwata na lubog ang panga.
Pinalakpakan kita, oo, dahil nagtagumpay ka. Pero nung naging bastos kang buwisit ka, hindi na ako natutuwa sa'yo.
Halika, panoorin natin.
Ako na magpapabagsak sa'yo. So, plano ko, mga dalawang pwesto. Eh, yun naman kanyang kasama ng 40 years na bakla din, na lubog din ang panga. Ay, kakain daw yata doon sa paresan ni Diwata at ipinagtabuyan. Mga maliliit na nagtitinda ng pares na dati niyang mga kasamahan ay inire-report at ipinahuhuli daw ni Diwata. So, doon ako nag-trigger. Ang nabwisitan ko lang is lumaki ulo. Wala akong plano makipag-competition. Okay? Ang plano ko lang magbigay ng leksyon sa mga taong nakakalimot. Oo. Sa mga taong yumayabang. Oo. Eh baka mamaya magtanda siya at magbago. O, ititigil ko yung parisan ko kapag ka siya ay nagtanda at nagbago. Di ba? Ganun lang naman yon. Oo. Kapag siya'y nagtanda, nagbago, at bumait, eh di ititigil ko. Di ba? Ganun lang yon. Pero eh, ibig ko sabihin, hindi ako nakikipag-compete kahit kanino. I do not have to prove myself. Sa akin lang, lesson sa mga taong nakakalimot kung saan sila nagmula. Wala akong dapat i-compete. Eh, nung pandemic, sino ba nakakompete sa akin? Wala naman. Sige nga. Ito naman mga nagko-comment na mga gonggong na supporter ni Bakla na kesyo naiinggit lang daw ako. Wala akong inggit sa katawan. Mga gonggong kayo. Oo. Hindi ho ako marunong mainggit. May sarili akong prinsipyo, may sarili akong buhay. Wala ho akong dapat kainggitan. Hindi ho ako naghahanap buhay. Namimigay lang ho ako. Oo. Katulad ho nung sinabi ko, kaya ho ko itatayo yan ay just to give lesson dun sa mga tao na akala nila wala nang tatapat sa kanila. Ay, hindi ho. Pa-picture na hindi niya pinansin. May nagpabati na hindi niya pinansin.
Ay, sinabi niya, lilipas din yan. Pangalawa, yung statement nung kabayon lubog ang panga na hindi niya ikayayaman yung 100 piso ng mga kumakain. Ayan, nag-init ako dyan. Nag-warning ako. Pangatlo, so sabi ko nga, napatawad ko na, okay na. Hindi muna ako magpapares. Sinabi ko yan. Pangatlo, nung kasalukuyan nag-humanitarian ako, nakita ko yung bakla na lubog din ng panga, na nanay niya yata yon, na kakain lang yata dyan sa parisan. Ang sabi daw ng Diwata, ba't ka nandito? Kita mo. At ang pinaka nag-ignite sa akin is yung mga maliliit na nagpapares doon na nire-report daw ni Kamoting Kabayong lubog ang panga. Abay, kasama mo yan eh. Maliliit na yan eh. Bakit i-report mo pa? Dapat ka tulungan mo yan kung paano lalaki yan eh. O, di lumaki na nga ulo mo. May pa-award-award ka pa. Tarantado, hindi ako naiinggit sa award mo. Ay, yung billboard ko nakasabit sa Green Hills Promenade. Ang lalaki. Meron pa sa Fort Bonifacio. Billboard ng Gawad Pilipino. Tanga! Ang bobo mo. Huwag mo ako ikumpara sa'yo, kabayong lubog ang panga. Kayo naman mga supporter ni Kabayong Lubog ang Panga, na nahuyop kaya lumubog ang panga. Eh, huwag niyo ako ikukumpara dyan sa dugyot niyong engkanto lubog ang panga. Oo. Huwag niyo ako ikukumpara dyan.
Palangga, sobrang galit na galit talaga si Leo Francis Marcos kay Diwata. At lahat pa ng mga supporters ni Diwata ay tinawag pa itong mga gunggong hala. Isa na ako palang gunggong doon dahil supporter ako ni Diwata. Ay Diyos ko Lord, ano ba itong nangyayari ngayon sa atin? Hindi naman daw siya naiinggit. <clears throat> Hindi daw siya naiinggit. Ang kinaiinisan lang daw niya, yung mga bumabati, nalilipas ka pa rin. Tapos yung kanyang nanay-nanayan, ito nga in-upload ko nga dito, na ang sabi nga daw ni Diwata, eh bakit ka nandito? At yung halagang 100 pesos, hindi ko ikayayaman yan. Doon daw nagagalit ng husto si Leo Francis Marcos at ito ay lumalaki na raw ng husto ang ulo ni Diwata. At ito ba, nagmamayabang daw itong si Diwata dahil nga ang dami daw mga award. Ang sabi naman ni Leo Francis Marcos, mas marami pa akong award sa'yo, pumunta ka sa bahay. Talagang hindi mabibilang yung aking award sa mga sinasabi mo doon sa mga award mo ngayon. Ay, bakit matindi talaga ang galit ni Leo Marcos kay Diwata. At magtatayo siya ng hindi lang isang parisan, dalawang parisan pa. O ito daw ay libre. Libre, wala rito kabayad-bayad at only rice, only soft drinks pa raw ito. Oy, saan ka makakita ng ganyan? Pag-uwi ko nga, mapuntahan nga yung, sana maabutan ko pa yung parisan ni Leo Francis Marcos. O di ba para naman makikikain naman ako doon. So mga langga, comment down below kayo kung ano ang masasabi nyo tungkol itong kay Leo Francis Marcos at kay Diwata. Ang pagkakaalam ko si Diwata, wala namang Oo nga, nasasabi ni Diwata. Pero ibig ko sabihin, wala sa mga sinasabi na masasakit din kay Leo Francis Marcos. 'Di ba itong si Leo Francis Marcos ay ang daming mga sinasabing masasakit na salita tungkol kay Diwata. So comment down below kayo, mga langga, at babasahin ko yan. Big shout out sa lahat ng mga basher ko, sa lahat ng mga nanonood ng aking mga views, at sa lalong-lalo na sa aking mga legit Judith. Ayan, thank you so much sa inyong panonood at i-continue natin ha, itutuloy natin to yung ating grand raffle. Mga langga, no, antayin nyo lang, matapos lang ito. Dahil 1 week to 2 weeks ang ating pag-aantay dito sa ating live ads sa in review. Hindi pwedeng gagamitin ko yung aking live ads dahil in review pa ako. So maraming salamat dyan sa inyo lahat at sana maintindihan niyo ako at comment down below kayo, mga langga.